Inumin nga.
Oh, kumusta man bagong kasal?
Ano po yun, ma'am?
Oh, iha, malik.
Bingi, ang sabi ko sa'yo, inumin lang. Yung malamig, ah, at damihan mong yelo.
Welcome home.
Talagang mahal na mahal niyo ang apo ninyong si Aldrin, senyor. Talo pa ang pistang bayan nito, ah. Engrande ang pasalubong.
Doña Nena, mas malaki ang gagawin nating handaan sa kasal nilang dalawa ni Agatha. Ah, iha?
Senyor, nakatitiyak ba naman kayong makikilala pa ng inyong apo ang aking anak?
Por qué no?
Eh, darating ho ba talaga si Aldrin, Senyor Griego?
Aba, oo, iha. Katatawag lang sa akin ng isa sa mga tauhan kong pinasundo ko sa kanya. Palagay ko darating na mga yon. Habang hinintay natin sila, would you care to take something?
Nauuhaw lang ako, senyor.
Ha? Jenna? Con su permiso.
Inumin nga.
Oh, kumusta man bagong kasal?
Ano po yun, ma'am?
Oh, iha, malik.
Bingi, ang sabi ko sa'yo, inumin lang. Yung malamig, ah, at damihan mong yelo.
Welcome home.
Hi! Welcome home. You still remember me? I'm Agatha. Agatha Villadolid.
Hi.
My mom!
Hi.
Vámonos, hijo.
Senor, what's this all about?
A welcome party for you.
I have to go to Manila. Excuse me.
Welcome, hijo. Hello, Aldrin.
Senyorito?
Senyorito?
Get out!
Hmm? Gwapo nga, suplado naman. Hmm? Ayoko na sa kanya.
Jeffrey, ano masabi sa'yo ni Aldrin? Ano raw ang gagawin niya sa Manila?
Mabel, ako ang iyong Kuya Aldrin. Limang taon tayong hindi nagkikita pero alam kong nakikilala mo pa ako. Ah. Mabel, look here, oh. Sulat mo sa akin to nung nasa States pa ako. Pakinggan mo, ah. Dear Kuya Aldrin, the best thing has happened to me this summer. I'm madly in love, but I can't tell you his name yet. I met him during my vacation in Batangas. Mabel, please Mabel, gagaling ka. Umuwi na ako. Mabel, umuwi na ako dahil sa'yo. Kailangan gumaling ka.
Kailangan niya magpahinga. Nurse, ipasok mo na siya. Ngayon lang ako nagkaroon ng clue kung bakit nagkaganyan ang iyong kapatid.
What do you mean, Doctor Palma?
Mukhang malaking kinalaman ng pag-ibig sa kasong ito. Anyway, kailangan natin ng tiyaga.
Does she become hysterical, violent?
Hindi. She's in a catatonic state though. We give her constant medication para makatulog siya na mabuti. Kung magsasalita lamang siya, it's during her waking hours. That makes things easier for me.
Kailangan ba niya ng operasyon?
You mean lobotomy? No, of course not. Mas malaking panganib na hindi bumalik ang kanyang normal na pag-iisip. Your grandfather suggested lobotomy. Did you know that?